Meron tayo ditong 500 to 600 grams ng breast part na walang skin. At ayan, hihiwain lang natin ito ng tatlo. Lalagay tayo dito ng asin, paminta, 1 teaspoon ginger paste, 1 teaspoon garlic paste, 1/4 cup ng yogurt or a curd, mga 1 to 2 teaspoon ng ating calamansi lime juice or lemon juice. At 1 teaspoon ng ating turmeric powder. Meron ako dito ng tandoori powder. Kung wala kayo nito, pwede kayong gumamit ng biryani powder, 3 tablespoon. Gamit ang malinis na kamay ay paghalo-haluin natin ito. So ito guys, kailangan lang natin ito i-marinate for minimum 2 hours. Meron tayo dito 100 grams na butter. Kalahati rin kakailanganin natin dito. Maglagay lang tayo dito ng konting oil. At ipapan fry lang natin itong ating chicken na minarinate kanina. Lalagay lang ako ng kaunting oil kasi baka masunog yung ating butter. Yung 1 medium size na onion. Ito lang natin yan. Cinnamon at dalawang bay leaves. 1 teaspoon garlic paste at 1 teaspoon ginger paste. At ilalagay ko na rin dito yung ating half cup na tomato sauce. Tomato paste. Yan. So ito ilutuin lang natin para matagal-tagal yung asim ng bahagya na mga 2 to 3 minutes. At dito ko na rin ilalagay yung ating tubig, kaunting asukal, patis, at ito nga pala, meron ako tira-tira dito ng all-purpose cream. Naglagay din ako dito ng mga 1/4 cup. Again, haluin lang natin ito at pampakulay, ang lagay ako ng kaunting atsuete. Ito ay tatakpan lang natin at kailangan na nasa low heat tayo at ay simmer ito for 15 minutes. At syempre, huwag kalimutan na ito ay halu-haluin.
And now it's done, our butter chicken. Aba, syempre bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mami Shirley, ano kayang flavor na ginamit natin dito para mas masarap pa yung ating chicken? Syempre, ang inyong sagot sa comment box section.
Oh, tara na guys, wala na patumpik-tumpik pa. Kakanin tayo ngayon. Sauce pa lang, ulam na. Wow. Po tayo. Parang kumakain sa restaurant. Indian food, Indian restaurant. Ang sarap. Napakasarap. At ayun po, maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!